Hello guys! So ngayong araw na to, ipapakita ko sa inyo yung paglilipatan ko kay Sky. Excited ako kasi lumalaki na si Sky, di ba? So kailangan niya na igalaw yung kanyang mga pakpak. Tapos ma-exercise niya yung kanyang paglipad at saka pagbaba. So ito yung naisip kong hiramin kay Barangay Donna. Makikita niyo to sa kanyang video na ginawa lang na DIY ng mabilisan kasi biglang namugad at nag-itlog yung kanyang alaga. So, ito na yon. So, this time, wala na yung kanyang manok. Hiniram ko na. Dito naman, ililipat ko si Sky. Safe si Sky sa kanyang mga tito, sa kanyang <laughs> tatay. Kasi, hindi naman nila aawayin yung batang manok eh. Kahit lalaki pa, hindi naman nila aawayin. Tsaka kawawa naman kung aawayin. So, ang gagawin ko lang is prep nito. Tatanggalin ko yung pugad, ayun. Wawalisin ko, lilinisin, tatanggalin yung bato. Tapos, pupunta tayo kay Sky, kukunin ko siya, tapos ipapakita ko sa inyo ang pagkakaiba ng ito at saka yung nandoon. So, ngayon, linis muna ako guys ha. Linis muna. Okay, mabilis lang. Para wala lang alikabok. Pagwalis, tapos tatanggalin ko lang tong pugad. May para akong nagbabarbel. Ikot-ikot naman ito. Tingnan duloy. Tapos na, pagod na ako. Aray ko. Wala naman sigurong ahas to, no? Guys, pakitulungan ako, guys. Okay. Okay, safe. Walang ahas. Sinilip muna, no? Ginalaw muna bago ano sa ahas, eh. Okay. Good. Babasa lang ako ulit. Guys, alam niyo ba? Pag magkapera ako, magkakaroon ako ng ganito na makakatayo ako. <laughs> Nakakapagod kaya nakaganyan. Walisin ko lang to, guys. Alam nyo naman, guys. Tatanggal ko na yung pugad. Nawalis ko na yung mga dahon. This time naman, isusok ko siya. Para maayos yung kanyang pag-absorb ng tubig.
Yan. Para fresh. Kanina, nung binasa ko siya, para hindi lang siya maalikabok pag winawalis. Ngayon, binasa ko siya para prepping na. Para mapreskuhan si Sky pagpunta dito. So, antayin ko lang siya humupa, yung basa na yan, tsaka natin kukunin si Sky at ililipat dito. Big boy na si Sky. Ito na yung gagamitin niya na pangkain at saka pang tubig niya. So, lilinisin ko lang tapos i-prepare ko na para sa kanyang pwesto doon sa bago niyang bahay ni Sky. Eto na. Mayroon na siyang lalagyan ng inumin, lalagyan ng kanyang pagkain. Alam niyo ba kung ano na lang kulang bukod kay Sky? Yung kanyang sabitan ng kanyang salad. Kasi magtataka siya, bakit meron sila, ako wala? So ngayon, hahanap ako ng sabitan ng kanyang salad at saka kukunin ko na si Sky. Tara na! Pero bago ang lahat, magmemerienda muna ako kasi may pamerienda si Joanne. Ito yon, spaghetti at saka cake at saka fried chicken. Mga mamaya na si Sky. <laughs> Sarap. Mainit pa to, mainit pa. Yung nag-aalaga ka ng manok tapos pagkakain ka ng manok. Init. Diba guys? Masikip yung kanyang ano, ginagalawan. Wait lang. Wait lang. Okay, up, up. Ayan. At sa wakas, nakuha ko na rin siya. Diba guys, tingnan nyo ha. Malaki na siya at maganda yung naging progreso ng kanyang pag-inom ng Firestat. O, diba? Blooming na siya. Mapula. Eto guys ha, ikaw ba naman manok ka? Tapos yung papatubo kang manok, yan pa lang yung ginagalawan mo. So syempre parang nag-aano ko na baka mabansot yung kanyang growth. Kaya naghanap ako ng mas maaliwalas na galawan niya. So pupunta na ako doon para ipakita kay Sky yung kanyang lugar. Let's go!
So, Sky, ito na yung bago mong gagalawan. Yan si Daddy Yo. Ayan o. Dito ka natitira. Ayan. Ito na yung kanyang lugar. Ito na si Sky. Ito na siya titira. Siyempre, meron din siyang gulay, gulay sabit. Papasok ko na siya, guys. Wait lang, bebe. Wala. Ay, tana. Lumipad na siya sa kanyang ano, freedom. Na nakita niyo talaga, <laughs> pati ako nagpanik yung gusto ko na siyang kunin doon. Pero syempre, ano, tough love, sabi nga nila. Hinayaan ko na muna siya mag-settle down yung kanyang tatay at saka yung kanyang tito. So ngayon, medyo settle down na siya. Wala nang nagpapanik, wala nang nagmamadali. So kalmado na siya. At magtutuloy-tuloy yan, pero hindi ako aalis dito hanggat hindi siya talaga totally settled down kasi kawawa naman rugo. Tapos, pero talaga kanina, <laughs> gusto ko lang pumasok doon, tapos tanggalin ko na siya, uwi na tayo. Hindi ko kaya to. So ngayon, medyo okay-okay na siya. Sasabit ko na to. Dito. Sa ano, sa may puno. Okay. Para meron lang siyang gulay. Siyempre, gulay. Makulay ang buhay pag may gulay. Oh. Kay, kain kang ano, ipil-ipil. Tapos, siyempre, yung kanyang pagkain. O, diba? Stock developer. Lalagyan ko na siyang pagkain, tapos lalagyan ko na rin siya ng tubig. Tapos, magsisettle down na rin siya niyan. Dito ko na lang bubuhos sa butas. Kasya naman. Konti lang. Okay. Tapos yung tubig, dito ko na rin lalagyan. Kaya niya na yan. Malinis na to. Lagyan na siya ng tubig. Ayan. So, ayun guys. Yun yung kanyang lugar. O diba? Kung mapapansin nyo at saka makikita nyo, mas maganda yung kanyang liliparan, kanyang iikutan. Tapos yung pinaggagawa ni Macho Guapito at saka ng tatay niya si Rudy eh. Yun ang kanyang cardio exercise na. Meron siyang liliparan, merong bubong, mayroon siyang bagong environment. Tapos, mae-exercise niya rin yung kanyang pagiging pagkalalaki kasi mapapaligiran siya ng mga barako. So guys, yun ang aking manok adventure. Kasama si Sky at ang paglilipat ko sa kanya sa kanyang malaki-laking bahay. So baybayan niyo ang paglaki ni Sky. Ito si Aling Mimay. Bye-bye!